Isipin mo na lang yung halagang 1,000, 2,000 pesos. Pansamantala lang yan, isang araw or ilang oras lang compared sa long term sana na magiging benefit ng pagboto mo ng magandang leader. What is up, mga kadwa? Welcome back sa ating panibagong video. Nasa pangatlong ugali or kaugalian na tayo ng mga Pilipino kung bakit hindi tayo umaasenso as a nation. 'Di ba? Ayan, so ang pangatlo ay patronage politics and loyalty. Yung iba kasi sa atin, nafe-feel nila na may utang na loob sila or may utang sila sa isang politiko na nagbibigay ng ayuda, nagbibigay ng cash, 1,500, 1,500. So, kapag ka binigyan ka ng politiko ng ganon, ay parang mafe-feel mo na, okay, sige, iboboto kita kasi binigyan mo ako ng pambili namin ng bigas. O kaya dahil binigyan mo kami ng 1 kilong bigas, 5 kilong bigas. Ayan. So yan yung ano, isang kaugalian na nating mga Pilipino na ano, kung bakit hindi tayo umaasenso as a nation. Kasi kung karamihan sa atin ganun yung pag-iisip, ano? Kung ganun yung pag-iisip natin, siyempre hindi natin mapipili yung talagang karapat dapat na leader na mag-lead sa atin sa barangay, sa munisipyo, or sa city, sa province, and sa buong Pilipinas, sa national. Ha? Kasi yun lang iniisip natin eh. Okay, bibigyan ko kay, binigyan ako ng ganito, iboboto ko siya. Tapos next election na naman, ganun na naman. Pero wala naman talagang ginagawa. Ang ginagawa ay nag-iipon ng pambili, nag-iipon ng pambigay ulit sa susunod na eleksyon. At saan siya kumukuha ng kanyang iniipon? Well, alam mo na. Sabi nga nila, kung may magbibigay sa inyo na politicians ng ayuda or ng cash, tanggapin nyo lang. Pero iboto pa rin ninyo kung sino yung talagang karapat-dapat sa tingin nyo na manalo. Di ba? Di ko alam paano nila tinatrack, pero feeling ko meron yung ano eh, merong tao yung mga politicians na yan, tapos ino-observe kung saang precinct, saan ganito, kung binoto ba talaga, ganito, ganito, ganyan. Ha? Pero ako, wala akong <laughs> pakialam. Kung bibigyan ako ng ayuda, bibigyan ako ng pera or ng kaunting groceries, tanggapin ko kasi ano naman eh, galing naman yan sa kaban ng bayan eh. <laughs> Sabi ko nga nung nakaraan, iilang politicians lang ang mag-shell out or kukuha talaga sa kanilang savings, sa kita ng kanilang negosyo kung may negosyo sila, para ipamigay or pambili ng ayuda or ipamigay para sa ano, para sa mga tao, para iboto sila. Kasi hindi naman sapat Hindi naman sapat yung kita nila buwan-buwan para ipunin nila, or hindi nila sapat yung kita nila buwan-buwan para mabawi or ma-recoup nila yung mga pinambili nila ng mga groceries or yung mga pinamigay nilang pera. Galing yan sa kaban ng bayan. Again, hindi ko nilalahat. Ayan, so sa ating mga kababayan dyan, isipin nyo na lang kasi yung long term na effect niyan. Kung hindi tayo pumipili ng leader natin na talagang karapat-dapat na mag-lead sa atin, no? Wala. Nganga tayo hanggang sa ano, mga sa apo mo, apo mo sa tuhod, nga nga nga. <laughs> Yung iba sa atin, hindi nila kaya sa kanilang sarili lamang na umasenso. Just to be very honest with you, kailangan nila ng suporta, kailangan nila ng guidance ng ating leader, ng ating mga nakaupong leader, mga politicians. Kailangan meron silang sinusundan, di ba? Meron silang fina-follow na ganito yung pag-uugali, ganito yung ginagawa, ganito, ganyan. Dapat meron at meron. Kasi yung iba sa atin walang kakayanan na, kumbaga, tumayo sa kanilang sariling paa. Magkaroon ng sariling desisyon. Kung kaya nga yung ibang politician, di ba? Pangit ang buhok ko. Tinitake advantage ng ibang politicians yung mga ganyan. Sila yung nagpipresenta na parang maging leader, iboto niyo ako, ganito, ganyan. Tapos next na election, ganun ulit. Ganun lang yung cycle. Kung wala tayong tinutularan na magandang ehemplo sa ating buhay, walang mangyayari sa atin. Ha? So, sana ma-realize ng iba na kung binigyan ka man, kasi hindi ka naman bibigyan ng 1 milyon o kaya ng 100,000 para bilhin yung boto mo. Isipin mo na lang yung halagang 1,000, 2,000 pesos. Pansamantala lang yan, isang araw or ilang oras lang compared sa long term sana na magiging benefit ng pagboto mo ng magandang leader. Yung karapat-dapat talaga na leader. Mamuno sa atin. Yung mga milyon na yan, para lang yan sa mga congressman. <laughs> Ha? Di kayo <laughs> bibigyan ng mga ganyang halaga, ganyang kalaking halaga. Yan, magaling yung mga politicians natin na ipa-feel sa inyo na may utang kayo sa kanila. Sabi nung isang nag-comment sa nakaraang video ko, no, sabi niya na hindi daw pinopondohan ng gobyerno ang DepEd or Department of Education. Parang hindi nila pinopondohan ng sapat para hindi makapag-aral ang iba sa ating mga Pilipino, para patuloy nilang nauuto, patuloy nilang nabibili ang boto. Pero sa bilyones, <laughs> bilyones na binulsa nila, ano, pwede na sana, pero pwede na sana ang lahat ng Pilipino makapag-aral para may common <laughs> sense naman. Pero wala eh. Pinili nilang kunin para ipamigay, pambili ng boto, para maging bobo. <laughs> Sana ma-realize ng iba sa atin na ganito yung pag-uugali. Wala tayong utang sa mga leader natin. Sila ang may utang sa atin. Sila ang may utang sa atin. So sabihin na natin, no, si congressman or si mayor, siya yung nagpagawa ng ganito, siya yung nagpagawa ng ganito. Well, thank you kasi ginawa mo yung trabaho mo. Pero trabaho mo talaga yun eh. Yun yung purpose mo eh. Kung bakit ka nakaupo, pagsilbihan ang taong bayan. Thank you sa effort. Thank you kasi hindi mo binulsa. But the thing is, bottom line, hanggang doon na lang. <laughs> Para sa akin, ha? Hanggang doon na lang. Kasi ginawa mo lang yung trabaho mo eh. Ilagay mo na lang sa ano, setting ng, anong tawag diyan, sa pinagtatrabahuan mo halimbawa. Diyan sa 7-Eleven, diyan sa mga ano, gasoline station. Kapag ginawa mo ba yung trabaho mo doon, makakatanggap ka ng ano, kakatanggap ka ng sobra-sobrang biyaya. Sasambahin ka ba ng amo mo? Di naman, di ba? Kasi ginawa mo lang yung trabaho mo. Ganyan lang yan. Isipin nyo na yung isang bansa or ang Pilipinas ay isang malaking kumpanya na maraming empleyado. Yung empleyado ng bansa ay yung mga leader natin, mga politicians.
Ganda ng analogy ko, no? Sana tumatak sa isip mo. Hanggang sa susunod na ugali or kaugalian ng mga Pilipino na dapat nating hindi ipagpatuloy. Peace! And I'm out.